I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Mga ganitong galawan nga ng ating couple ay kinikilig na nga ang maraming bablis dahil talaga namang real na real na nga talaga ang relasyon ng ating Donny at Belle Mariano na kahit nga ang chemistry nila ay talaga namang kinikilig nga ang kanilang mga co-artist. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ang isang video na talaga namang trending ngayon sa social media. Sabay-sabay nating panoorin. Ayon nga sa mga bula, gusto kong sumigaw-sigaw please, DonBelle. Dahil grabe nga talaga kahit paghaplos lang dito ng ating Belle Mariano sa muka ng ating Donny Pangilinan ay talagang himlay malala nga ang maraming bula. Lalong-lalo na nga sa full video nito na talaga namang inilalabas nga ng Viu ang mga behind the scenes sa kanilang new series na How to Spot a Red Flags. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.